Tulungan niyo kami! Hinuhuli yung asawa ko! Wala ka namang ginagawa!
Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back sa aking channel, ofw ksa. So bigyan po natin ng konti reaksyon mga kabayan. Ang nag-viral na video na nakarating kay Senator Raffy Tulfo at ito po kanyang inaksyonan, mga kabayan. So watch po natin ang mga video na ito.
Tulungan niyo kami! Hinuhuli yung asawa ko! Wala ka namang ginagawa!
Nakakatakot na at ano pong mararamdaman kapag may biglang pumasok sa inyong pamamahay at nagpakilalang pulis ito at kukunin ang isang miyembro ng inyong pamilya. So panoorin niyo po ang mga nag-viral na video na ito kung paano si Senator Raffy Tulfo at nagulat sa kanyang napanood sa ginawa ng mga pulis sa mag-asawa, mga kababayan. So watch po natin ang mga video na ito.
Sir, hindi oh. Sir, hindi mo pwede, sir. Sir, trespassing kayo, sir. Sir, trespassing kayo, sir.
Tulungan niyo kami! Hinuhuli yung asawa ko! Wala ka namang ginagawa!
Magandang hapon po sa inyong dalawa, sir and ma'am.
Magandang hapon.
Sa Taguig po ito, ano?
Opo.
Naiyak na si ma'am. Oh. Hindi pa nakakapagsalita.
Opo.
Hindi na po kayo, sama ng loob.
Opo.
Tsaka yung trauma. Ay, masakit.
Opo, sobrang trauma po, sir.
Nandun ba yung anak niyo nung mangyari yun?
Opo, kaming dalawa po yung nag-aawat po sa pulis po.
Sa Taguig po to nangyari noong August 30, 4 p.m.
Opo.
Bakit po sila pumasok ng bahay niyo?
Hindi po namin alam, sir, pag bigla na lang pong pagtingin ko ng asawa ko, nasa pinto na po sila eh.
Ilan po sila?
6 po, pero yung umakyat po muna, 3 lang po sila.
Okay.
Tapos may nahanap daw po silang tao na brother daw po. Tinuro daw po na dun daw po nakatira sa bahay po namin. Di-describe daw po yung bahay namin.
Wala po silang dalang warrant, search warrant, warrant of arrest.
Wala po, sir. Wala rin po.
Wala.
Wala po. Wala.
Biro mo, papasukin ang bahay ninyo na walang warrant of arrest sa mga pulis.
Basta na
Siyempre, kagugulat yung buong pamilya niyan dahil isa sa mga pamilya niyo, bigla na lang huli ng mga pulis. Bawal yung mga ginagawa ng mga pulis na yan, mga kababayan. Dapat hindi nila ginagawa yan. Dapat meron silang search warrant. Oh, di ba?
lamang po sila pumasok.
Opo. Pinausap po namin sila, sir, sa pintuan po.
Okay.
Tapos tinatanong po nila yung pangalan po ng asawa ko. Pinakita po namin yung ID po sa kanila. Tapos pinicturan po nila.
Okay. Okay.
Tapos akala po namin okay na po. Binaba pa po yung ID ng asawa ko. Binaba po nila dun. Ang tagal na po nilang hawak. Tapos sumunod po ako sa baba kasi kukunin ko po kasi ang tagal na po nilang hinahawakan yung ID.
Okay. Okay.
Pagkuha ko po, sabi po sa akin ng isang pulis, tanungin mo nga yung asawa mo kung kaano-ano niya yung Alvin.
Sabi ko, hindi naman po niya yun kilala, sir. Kasi ako nga po, hindi ko kilala. Ako ang taga rito eh. Sabi ko, hindi po namin alam, sir eh.
Bakit daw? Ba't nila hinahanap si Alvin po? At sinabi niyo po, hindi kakilala.
Opo, hindi po.
Ano pong naging reaksyon nila?
Wala na po, binigay po yung ID sa akin, tapos umakyat na po ako.
Okay.
Pag akyat ko po, sumunod po na sa akin yung isang pulis po na nakaitim.
Okay.
Tapos, ano po, sabi niya, pababain mo yung asawa mo, pababain mo, ganun po. Sabi ko, bakit po sir? Hanggang po yun, pinipilit niya na pong hilahin palabas po lang pinto yung asawa ko, sir.
Kahit na hindi siya si Alvin na hinahanap nila.
Opo, opo, kasi tinignan po yung ID, tapos pinicturan po.
Okay.
Pinipilit pa rin po nilang isama, sir.
Wala silang sinasabing dahilan kung bakit gusto nila isama.
Wala po. Tapos, nung ano sabi po niya, nung nagpapambuno na po kami ng pulis, sabi niya, ikaw yun, ikaw yun, tula ka dito, tula ka. Ganun po sabi niya po sa asawa ko. Yun po sir, tapos yung nagkakagulo na po kami, pumasok na po yung ibang pulis po dun sa kabilang bahay. Pati po yung pulis po na yun, pumasok po sa kabilang bahay po. Yung sa bahay po ng kapatid ko na bakante. Sumunod po yung anak ko doon. Siya po yung nag-aawat kasi hinahalong kayo na po yung bahay namin. Hinahalughog na po nila.
Hinalughog.
Po yung bahay po.
Ah, para may hinahanap.
Opo.
Meron maho sila nakita.
Wala naman po.
Paano po nagtapos yung pagpasok mo sa bahay pangharas?
Nung sigaw na po kami ng sigaw, pinapatahimik pa nga po nila kami, wag daw po kaming maingay. Tapos sumigaw na po kami ng sumigaw kasi po, nag-ano na po sila eh, na pumasok po talaga po.
Tama lang po yung ginawa niyo. Nag-skandalo kayo para makatawag kayo ng atensyon.
Opo, opo. Tapos sinisigawan po ako ng isang pulis.
Tama naman talaga yung ginawa nila. Magsisigaw po tayo mga kababayan. Pag pinapasok tayo ng mga pulis na mga walang warrant of arrest sa ating pamamahay.
Ako ng isang pulis, maingay daw po ako, tumigil daw po ako. Sabi ganun po.
Okay. So ano pong naging ending?
Nung po nagkakagulo na po yung mga tao po, lumalapit na po pa isa-isa yung mga tao sa amin.
Negosyoso.
Opo, bigla na po silang nawala.
Okay.
Ang natira lang po yung isang pulis po doon, tapos kasama na po yung kagawad po namin.
Okay. So bakit niyo po alam na pulis eh nakasibilyan naman sila?
Sabi po nila, pulis daw po sila.
Okay. So nakuha niyo pong pangalan. Ito.
Hindi po, wala pong binibigay po na pangalan.
Ito na, oh, nakuha na natin.
Ayon sa asawa, may nagpakilalang pulis na hindi naka-uniforme at walang warrant of arrest at pilitang pumapasok sa kanilang pamamahay at nais kunin ang kanyang asawa, kaya siya po'y nagsisigaw at humingi ng tulong sa mga kapitbahay, mga kababayan. At ito ay nabulabog ang mga pulis kaya nagsialis yung iba, mga kababayan.
Police Staff Sergeant Vincent Makabasag, Police Corporal Marvin Blastique, sila po ay mga taga Substation 8 ng Taguig PNP. Major Joseph Inomis, magandang hapon po, Major Sir.
Magandang hapon po, sir, Idol sir.
Opo. Major, ito po mga tauhan ninyo, pumasok po sa bahay Nang walang dalang warrant, walang dalang search warrant, naghalughog at nangharas ng mga residente.
Yung pangyayari po is sa kanila po, yung nakausap sila, well, hindi po sila pumasok dahil nakita po sa video, wala daw pumasok, sir.
Nasa video po, nakapasok po sila.
Yes po. Nakita pa nga pong palabas na po yung iba eh.
At pilit po nilang kinakaladkad itong si Mr. Michael Katanghal. Pinicturean pa yung ID niya. In fact, pagdating sa barangay, ang balita ko, nag-apologize ata sa inyo.
Opo, opo.
Pero hindi po sapat yun eh. Bakit po sila pumunta sa bahay na yon? Sila ho ba meron pong mission order coming from you?
Wala po, sir, wala po.
Okay. Sino po yung hinahanap nilang si Brother Alvin?
Sir, bali, may pumunta pong alpha dito sa office, tapos sinabi po yung tao na may warrant is allegedly na andoon sa bahay po, sir.
Okay.
Ngayon, sir, pumunta sila, chinik na nung pagpunta nila doon, may lalaki, tinignan yung ID, nung hindi po daw siya, umalis na din daw siya sila, sir, kaagad.
Okay, Major, makinig ka, no?
Yes, sir.
Kaya nyo nagawa ito dahil pobre yung hinaras ninyo. Pero kung yan ay mga taong may sinabi sa buhay, nakatira sa kondo, nakatira sa mansyon, hindi nyo pwedeng basta-basta pasukin na lang yung bahay nila dahil meron kayong kalalagyan outright. Kaya nyo nagagawa ito, yung ganitong klaseng mga pang-abuso, pagbabiolate ng kanilang karapatang pantao, ay sapagkat sila'y pobre. Kung mayaman sila, hindi sana nangyari ito. Tama, mali?
Tama po, sir.
Oh, yun yun eh. Yung mga mahirap, ito ang palagi niyong inaapi. Di ba? Winawalang hiya, binabastos. Kinakalimutan na ninyo na kahit na sila'y mahirap, meron silang mga karapatang pantao. Dapat nga, yung mga mahirap, lalo ninyong tulungan dahil sa inyong sinumpaang tungkulin to serve and to protect. Especially yung mga walang kalaban-laban tulad nila. Maling-mali yung mga tao mo, Major. I'll teach you, Major. Listen to me and listen good and listen carefully.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Granting totoo yung sinabi mo na sinumbong sa ng mga tao mo. May nagsumbong na asset na dyan nakatira ang hinahanap niyong wanted. Tama?
Yes, sir.
Now, kahit na itinuro yan ng asset, hindi mo agad basta-basta pasukin yan. Kunin niyo yung search, yung warrant of arrest, and then mamanmanan nyo. Kailangan kayo mismo, yung mga pulis mismo ninyo ang nakita na si wanted ay talagang labas-masok sa bahay na yon at natsyempohan nyo na nandoon talaga, kitang-kita ng mga mata ninyo na nandoon siya, halimbawa sa balkonahe, nakadikwatro, nagkakape, then pwede nyo nang pasukin.
Yes, sir.
Pero base lamang sa sabi ng isang asset, hindi pwede.
At lalo pa't hindi pwedeng maghalughog kayo kung wala kayong search warrant.
Yes, sir.
Wala nang dalang warrant of arrest, wala pang dalang search warrant. Ura-urada, agad-agad binayolate nyo yung mga karapatan pantao nila, yung kanilang mga karapatan. Again, ikaw na mismo umamin dahil sila'y pobre.
Yes, sir.
Di ba, sir? So ano magandang gawin po sa mga tauhan ninyo, sir?
Yes, sir. Sir, humingi po kami sa barangay, sir. Kasama namin ng barangay captain ng South Daanghari, sir, ng pasensya sa kanila, sir.
Humingi ng pasensya.
Yes, sir. Eh, kahit po yung kapatid niya, kinausap po namin niya na humingi kami ng dispensa po, sir.
Ang maharap lang po kasi sir yung isang polis po. Tapos yan po si sir po. Tsaka yung isang pulis po na makabasag. Sila lang po dalawa po yung humarap. Yung mismo pong nakapuron po na pulis, hindi nga po humarap sa amin sir dun eh.
Parang hindi nagsisisi.
Hindi po. Tapos parang akma pa po niyang bubunutan kami sir nung ayaw ko nga po itong palabasin.
Okay.
Sobrang harassment po ginawa nila sa amin sir. Grabe po. Pagdating sa barangay, pasensya na daw po. Ayaw pa nga po nilang ano, I admit po na ano, mistaken identity po yun. Kung hindi pa po kami nakapag-video sir, hindi naman po yan sila amin eh. At hindi po sila titigil sir ng pangahara sa amin nung time na yun kung hindi po nila nakikitang nagbibideo na po.
Correct. Tama po yung ginawa nyo na kayo po yung nag-iskandalo, nagsigaw.
Pinipigil pa nga po kami sir mag-video. Bawal daw po sabi po ng asawa ko para po sa protection po namin yun.
Tama po yung naging desisyon ninyo.
Opo, tapos kinakausap nila yung papa ko tsaka yung kuya ko para daw po ano, aregluhin po, parang ganun po. Kausapin po kami na ano, tumigil na yung ganun na pag-usapan na lang daw po. Hindi nga po kami sir nakapag-file ng formal po na blotter kasi hindi po sila nakikipagtulungan ibigay po yung pangalan po ng mga polis po na pumunta dun sa amin.
Major, maraming pumunta doon, 6, eh ang nagpakita lang sa kanila sa barangay, eh dadalawa lang.
Yes, sir.
At yung iba nagsusuplado pa. Parang walang pagsisisi. Ganun ba kayo pag humingi ng sorry? Dapat pag humingi ka ng sorry, full force, lahat ng involved mag-sorry at magpakita ng sinseridad.
Yes, sir.
O, hindi naman. Galit pa raw. Parang wala kayong respeto kasi mahirap lang to. Siguro kung mayaman itong sila, ma'am, nako baka nakaluhod kayong pupunta sa barangay dahil
Dapat naman talaga humingi sila ng personal na pagpapasensya o pagpapatawad sa mga binibiktima nilang mahihirap. Tama naman si Senator Raffy Tulfo, mga kabayan.
kulong agad kayo nito. Itong mahirap sa atin eh, itong mga pulis natin eh. Ang kinakaya-kaya nila yung mga mahirap.
Humingi po kami ng pasensya, sir.
Subukan mo. Sige, nakikinig si ma'am. Nasaan yung mga ibang kalipores mo?
Sir, nung pumunta po kami araw po, gabi yung paggabi po sila, sir. Pero na-inform naman sila, hindi lang nakaabot, sir. Pagkatapos namin bumaba, dumating po sila, sir.
Oh, eh ikaw sir, sige, magsalita ka, kausapin mo to si ma'am, tingnan natin, at saka si sir. Pati sir yung bata pala na eskandalo, na trauma.
Pati sir, nahawakan pa po sa dibdib yung anak ko, sir, nung isa po sa kanila.
Hinawakan?
Nahawakan po kasi inihila po sila palabas eh, nung anak ko kasi baka po maglagay nga po sila ng drugs doon.
Sabi ko po sa anak ko po na, tingnan mo na kasi baka taniman tayo dyan.
Sumisigaw po.
Sabi ko po gano'n sa kanya.
Opo.
Kasi po, takot na po kami lahat eh. Kami pong pamilya, pati po yung anak ko pong isa eh. Yung anak ko po na bata.
Hinihila niya po yung isang pulis, hinihila naman po siya nung isang pulis palabas.
Ayaw po nilang tumigil.
Tapos sigaw na sigaw na po yung anak namin na bunso na ano, papa ng papa.
Ayaw po nilang tumigil.
Sabi, nagpiplis na po ako sa kanila, sir. Tumigil na kayo.
Nakiusap na rin po ako, sir.
Yung mga anak namin, minor pa.
Sabi ko po, sir, di naman po ako eh. Nandun na po yung, ano eh, yung ID po, pinakita na po sa inyo, sir. Di naman po ako eh. Tapos nagmamakaawa na po kami. Tapos nag-agresibo po yung isa. Agresibo po yung isang nasa video po na galit na galit po.
So dalawang anak niyo mga minor pareho, nandoon po na witness yung ginawang
Opo. Opo.
Po.
Tapos sinabihan pa po itong anak ko na ano, di ba daw po niya ba alam na yung tatay po daw niya tulak daw po.
panluloob.
Sabi po daw.
Kaya po hindi po ako makapag-report sa opisina po. Natakot po akong lumabas. Kaya lagi po kasama yung asawa ko po. Saka yung mga anak ko minsan. Saka yung pinsan po nila.
Tuluyan po natin to ha, patanggal natin sa serbisyo to ha. Una, papasibak natin sa pwesto and then patatanggal natin sa serbisyo.
Natatakot nga kami, sir eh.
Takot nga po kami, sir eh. Takot po kami sa seguridad po namin.
Nakakot po talaga kami, sir. Kasi pati yung kuya ko tsaka papa ko pinupunta-puntahan po nila sa bahay.
Oh, Major.
Nakakausap po. Nakausapin daw po kami.
Sir.
Oh, nako. Dodoble
Natakot po yung papa ko. Senior na po yung papa ko eh.
kasalanan niyo matapos niyong raiding yung bahay, gawa niyo ng kawalang yan, tapos ngayon tatakot-takutin niyo pa. Grabe na yan. Too much, Major, sir. Akala ko ba nagsorry na kayo?
Sir,
Ngayon, matapos kayo mag-sorry, babalik-balikan nyo, tatakot-takutin nyo.
sir.
Ay. General Nartatez, sir. Good afternoon po, General.
Yes, sir.
General, meron na po akong gustong ilapit at gusto ko sana ma-relieve na po ito sa pwesto. Pumasok po sila sa bahay nang wala pong search warrant, wala pong warrant of arrest, naghalughog, ng haras, pati yung mga bata na trauma, mga minor de edad, and then kinabukasan and days later, pabalik-balik pa, tinatakot po itong pamilya despite the fact na nagsorry na sila sa barangay.
Opo.
Dapat nga yung mga ganyang klaseng pulis ay masibak na sa serbisyo para hindi na gayahin pa ng ibang mga kapwa pulis nilang matitino.
That's why nandito po yung family, pinatawad na sana sila, kaya lang binabalik-balikan, tinatakot. Pwede ba, General Sir, mabigyan natin to ng sanction sila?
Grabe talaga yung mga pulis na yan.
Oh, yes, sir. Sino pong pwede kong kausapin para makuha ko yung detalye?
Ayun, sige po. Off-air, ibibigay ko po yung telepono. Tatawag namin kayo ulit para makausap niyo po mga victims. And ang gusto ko po, tulad ng nangyari dun sa Bulacan, agad-agad po na-relieve yung mga ng raid, ng walang search warrant, ng walang warrant of arrest, at mga nakabonet pa. Sige po, General, kakausapin niyo po sila mamaya-maya ng konti.
Oh.
Salamat po, General.
Ah, sige po. Opo, opo.
Thank you. Major,
Sir.
Paano yan? Pati ikaw masisibak dito sa pwesto. Ngayon, kung gusto nyong may babalikan kayo, edi balikan nyo ako kung gusto nyo.
Yes, sir.
Pero ako'y trabaho lamang. I have to do what I have to do. Trabaho to, walang personalan. Masisibak yung mga tao mo pag ikaw ay minalas-malas, depende po sa assessment ng NCRPO chief. Pag ikaw ay minalas-malas, pati po ikaw, madadamay rito, Major, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano po masasabi niyo po, Major, sa complaint namin?
Sir, humihingi ulit ako ng pasensya. Ganun pa yung nangyari. Wala kami magagawa. Pero yung sabi niya po, sir, na tinakot namin ng tatay, kasama po yung barangay sa pagharap ng tatay. So, hindi namin tinakot.
Ano po, sir?
Hindi po namin tinakot, sir, yung tatay, sir. Hindi namin tinatakot, sir.
Eh, binabalik-balikan niyo pa raw po, Major.
Nakausap-kausap po nila eh, si Papa. Tapos sa paulit-ulit po yung Papa ko na, huwag niyo nang ituloy yan, nak, ganun, ganun. Huwag na para daw, wala na daw pong mahabang usapan po, ganun, ganun.
Ito yung mga dapat nililinis sa PNP. Marami mabait na PNP. Napakarami. Kaya nga, isa-isa natin alisin yung mga bulok para matira yung mga maayos.
Isang pagpapatunay lang na sobrang mali ng mga ginagawa ng pulis na ito. Kaya tamang-tama nagkaroon tayo ng Senator Raffy Tulfo na magiging tinik nila sa kanilang mga illegal na mga ginagawa, mga kababayan. Kaya share nyo ang video nito. Ikaw bilang isang Pilipino, anong dapat gawin sa mga pulis na yan? Dati nagkamali lamang sila at nagsorry na raw sila. Dapat ba silang managot, mga kababayan? Well, comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon, mga kababayan, kung ano pong masasabi nyo sa video na ito. Maraming salamat. Sana po masibak na nga sa mga pwesto ang mga pulis na ito na hindi na sinusunod ang batas. Hindi patuloy silang nangungutong, patuloy silang nangaharas, ng mahirap, at nagtatanim pa ng mga hindi dapat ilagay sa mga suspect nila. Di ba, mga kababayan? So sana po maresolve na ito ni Senator Raffy Tulfo at matulungan ang mga mahihirap nating mga kababayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas, mga kababayan. To God be the glory.